Narito po muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ang aking isang pangkalusugang payo po sa ating mamamayan. Hindi nyo ba alam na ang pagtulog sa kaliwang bahagi ng katawan ay inirekomenda ng maraming eksperto sa kalusugan? Dahil ito po ay may ilang benepisyong medikal. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit mainam ang pagtulog sa kaliwang bahagi. Una na po rito ay mas mahusay na panunaw o digestion. Ang ating tiyan at pancreas ay nasa kaliwang bahagi ng ating katawan. Kapag nakahiga tayo sa kaliwa, mas madaling dumadaloy ang pagkain mula sa tiyan patungo sa bituka dahil po sa gravity. Nakakatulong din po ito sa maayos na digestion at pinipigilan ang acid reflux o heartburn. Pangalawa po nito, mas maginhawa po ito sa mga buntis. Opo, kaya kung sino po mga buntis dyan, pakinggan po ninyo ito. Para sa mga buntis, inirekomenda talaga ang pagtulog sa kaliwang bahagi. Bakit? Dahil mas dumadaloy ng maayos ang dugo papunta sa placenta at sa sanggol. Naiiwasan ang pressure sa liver na nasa kanang bahagi ng ating tiyan. Nakakatulong din po ito sa kidney na mas madaling maalis ang mga waste products. Pangatlo, tumutulong din po ito sa pag-alis ng toxins sa utak. Ayon po sa ilang pag-aaral, ang pagtulog sa kaliwang bahagi ay maaaring makatulong sa tinatawag na glymphatic system, isang sistema sa utak na nag-aalis ng toxins habang tayo po ay natutulog. Pang-apat, pinapababa ang posibilidad ng heartburn at GERD. Ito po yung gastroesophageal reflux disease. Kapag nakahiga po tayo sa kanang bahagi, mas mataas ang tsansa po ng gastroesophageal reflux. Ang kaliwang posisyon ay nakatutulong po upang hindi makabalik ang asido sa esophagus. Panglima, mas maayos na sirkulasyon ng dugo. Kapag tayo po ay nasa kaliwang bahagi natutulog, mas pinapadali nito ang pagbomba ng puso dahil hindi nito kailangan lumaban sa gravity sa parehong paraan. Nakakatulong din po ito sa mga hypertension o yung may mga sakit sa puso. Tandaan po natin, ang pagtulog sa kaliwang bahagi ay hindi po palaging tama para sa lahat. Halimbawa, kung may mga taong may sakit sa puso na kailangan umiwas dito, lalo na po yung mayroong congestive heart failure ang kondisyon. Lagi pong mainam na kumonsulta.
Po tayo sa ating doktor kung may nararamdaman tayong hindi normal. Mas maganda po kung tayo po ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, follow lang po sa baba at share po natin. Pakitangkilikin na rin po natin ang aking YouTube channel at TikTok account, NURSEDodong. Muli, ito po si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po at maraming salamat po sa suporta.